Yan, magandang hapon sa inyong lahat. So, andito tayo ngayon sa Talisay Beach Resort. Tinatawag din nilang Baoy Beach Resort. So, yan, doon tayo galing. <coughs> Excuse. So, nagtanong-tanong ako dito. Taga-sentro pala si Kagawad Jun Boral. So, ayan. Shoutout kay Kagawad Jun Boral. Sayang, Kagawad, wala ka pala dito. Taga-sentro ka pala. So, ayan. May nakita ko dito. Pakita ko sa inyo yung mga may entrance fee, tsaka yung sa rent ng cottage. Ayan. So, yung si Red Red. <coughs> Excuse. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan o. Wala siyang parking fee. Pero tricycle, motor. <laughs> Ay, sorry. Walang parking fee. Ang parking fee pala dito, ang tricycle at motor, 10 pesos. Pag 4 wheels daw, 20. Pag truck, 40. Ayan. Sorry kanina. <laughs> May parking fee pala. So, ayan. Batay sa dagat. <coughs> Excuse. Yan. Sabi nung napagtanungan ko si ate, so ito na daw yung Talisay Beach Resort. Ayan. Isang haba daw to. Teka, ayusin ko lang yung sombrero ko, guys. So yan oh. <coughs> Excuse. Yan, shoutout, magandang hapon sa lahat ng taga-Cabugao. Ang ganda ng dagat. Yan, dyan tayo nagtanong kanina. Ayan. Try natin maglakad-lakad sa unahan. Pero parang may mga naliligo. Ayan. Sayang, wala si Kagawad Jun Boral. Taga-sentro pala siya. So, hindi niya siguro nabasa yung ano. Minention ko siya, hindi niya siguro nabasa yung comment ko. So, ayan. Siguro, next time na lang po, Kagawad. Ayan. Ako na lang muna mag-ikot-ikot dito. Ayan. Lakad tayo hanggang sa dulo. So, <coughs> excuse. Ayan, may mga tent-tent. Doon tayo galing sa kabila. Sabi ko, schedule ko to. Total, dito naman yung way ko kasi papunta ako ng Tagbak. <clears throat> Kaya dinaanan ko na. Yan. Lakad pa tayo dun sa dulo kung ano meron dun.
Siguro hanggang dito yung Talisay Beach Resort. Ayan. <coughs> Excuse, pasensya na kayo, inuubo tayo eh. So, ayan. Parang wala nang masyadong naliligo. Ayan. Tamang-tama lang pala yung punta natin. Walang masyadong tao. Hindi tayo makakaabala sa mga nagsiswimming. Ayan. Punta tayo dun sa dulo sa may Bakawan. Ano yung may tinuturo? Baoy Beach. May tinuturo kasi yun. Baoy Beach daw. This way. Anyways, punta pa tayo hanggang sa dulo. Ayan o. Shoutout, magandang hapon sa lahat ng taga Cabugao. Ayan, parang may ano, may dugtungan, may sapa. Ayan, <laughs> liliban tayo. Ayan, may mga tao. Ah, ito pala ang ano, Baoy Beach Resort. Lakad na tayo sa unahan. Ayan, may tindahan. Ay, may nag-excursion. Ayan. Gandang hapon po. Kikiraan lang po. <laughs> Ito na po ang ano po, ang Baoy Beach Resort po. Tapos yung kabila po, Talisay po. Ah, okay. Sige po. <laughs> Yung mga tuyo oh. Ay, gumagawa si ate ng tuyo. Ayan oh. <laughs> Kikiraan po. Punta pa tayo sa dulo. Tingnan natin kung ano meron sa dulo nito. Tapos mga bangka ng mga isda. Ayan o. Ayan, hindi ko kasi mabasa yung ano, tawag nito. Pangalan ng isang nag-request sa atin dito sa ano, sa Baoy. Hirap kasi i-pronounce ang pangalan niya. So ayan, kay Kagawad Jun Boral, ayan. Next time Kagawad. Wala pala kayo dito sa baba. May bahay pa dito. Pupunta tayo hanggang dun sa dulo. Ayan. Aalamin natin kung anong meron dun.
Yan, teka, pakita ko sa inyo. Ayan. Magkarugtong lang pala ang Baoy Beach at saka ang Talisay Beach. Let's go. Ay, may nakikita kasi akong bakawan eh. Ako may aso, sana wag tayong habulin. Ayan. Ako, aso, wag mo ko habulin ha. <laughs> Ayan, may nakikita kasi akong bakawan, parang magandang pumunta sa dulo ng bakawan. Ayan. Di ba? Oh. Another adventure na naman to, guys. Dagat ang background. Ngayon ako nakarating sa dulo nito. <laughs> Buti na lang hindi tayo hinabol ng aso. Ayun. Pupunta pa tayo ng Tagbak. Gusto ko lang malaman kung ano yung nasa kabila. Kasi ang pagkakaalam ko nandyan na ang Ugtok. Sitio Ugtok ng Buena Suerte. Ayan o. Lapit na tayo sa mga bakawan. Alam, gusto ko lang makita ko na meron dito. Yan. Talo pa nating nag-island hopping. Pero buti na lang low tide na. Yan o. 'Di ba? <laughs> Pero pag ano, hindi na kayang lakaran, hanggang dito lang tayo sa tabi. Gusto ko lang talaga makita kung anong meron dito. Oh, wala. Bakawan lang talaga siya. Isang malawak na bakawan. Pero may karugtong siya. Ayun, oh. Ayun. Doon ako galing. <clears throat> Excuse. So pag dinediretso pa natin yan, parang may isa pang beach sa kabila. Pero hindi na tayo dun pupunta. <laughs> Abutin tayo ng siyam-siyam eh. Punta pa tayo ng Tagbak. Yan.
So ayan, si Kagawad Jun Boral, nag-comment kasi siya sa post natin sa Facebook. At ang sabi niya, tumatanggap daw sila ng overnight swimming. Ayun. Pero dun kasi sa karato lang nakalagay, walang nakalagay ng overnight fee. Kaya hindi natin alam kung <clears throat> magkano yung entrance pag overnight. Kasi ang alam ko pag overnight, ibang entrance eh. Tsaka, ay di ko lang sigurado kung parehas ang bayad sa cottage. So ayan. <laughs> Dahil wala si Kagawad, wala tayong mapagtanungan. Ayun. So ayan, shoutout na lang sa lahat ng taga Talisay Beach Resort at saka taga Baoy Beach Resort. Ayan. So maglalakad na ako pabalik. Ganda ng dagat, guys. Kaya lang, wala akong balak maligo ngayon sa dagat eh. <laughs> Ayan. Naglalakad na ako pabalik. Ayun. Kikiraan po. <laughs> Sige lang po. Salamat po. Try naman natin dito dumaan. Ayan, may mga cottage.
So ayan, shoutout na lang po sa lahat ng taga Cabugao Ragay. Yan, lalong-lalo na dito sa taga Talisay at saka taga Baoy Beach Resort. So ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ayan. At maraming maraming salamat din po sa mga nag-request dito sa Talisay at saka sa Baoy Beach Resort. So ayan, punta pa ako ng Tagbak eh. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin at see you po sa next vlog. Peace out.